Inamayan nanggad ni Nanay Nancy ang pagpila sa Embarcadero de Legazpi sa siyudad nin Legazpi kasubagong aga. Kasubago kaya ipigtalaan an saindang payout sa tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD program kan Department of Labor and Employment Bicol katuwang an Ako Bicol Partylist. Sabi niya, dakulang bagay na may siring na programa an gobyerno na nagiging sandigan nindang kapos man sa buhay. Kaya ngani, may mahilingan an saiyang pagtrabaho sa barangay sa laog nin 10 aldaw. Ibabakal niyang sarong sakong bagas an makukua niya sa payout.
Nagpapasalamat kami ta dakulaon na tabang an samuya.
Kasabay man ni Nanay Nancy sa pagpila an saiyang kabarangay na si Tatay Rosalino na gagamiton man na pambayad sa tubig asin kuryente an makukua sa payout.
Okay man po. Dakul man ang kuya natatabangan. Okay man po.
Presente sa payout si dating Ako Bicol Party List Representative Christopher Kito Co na laom na lugod magamit sa tama kan mga benepisyaryo an 3,650 pesos na asistansya kan gobyerno.
Sana mapakinabangan man ninda ini na maski diit na amount, makatabang po ini sainda sa pagbuhay-buhay. Aram ta man po ngunyan na dipisil ang buhay ngunyan. Kaya pigatawan ta sindang TUPAD para magkaigwa ning trabaho dahil kulang po ang trabaho digdi.
Mientras tanto, total na 1,024 an naging benepisyaryo kan ginibong TUPAD payout gikan an mga ini sa 24 barangay sa siyudad nin Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.